Ayan, guys, nandito tayo ngayon sa kahabaan nitong C6 Road. Nakita ko dito guys yung nagtitinda ng tupig. Ayan, oh, si ate yung nagtitinda dito ng tupig sa may kahabaan nitong C6 Road. Katabi lang siya nitong Shell Gasoline Station. Ayan, oh. Tanong natin dito. Magkano yung tupig nito eh?
10 po isa.
10. Ah, yun. Ano pangalan nito eh?
Abigail po.
Ah, matagal na kayo dito nagtitinda?
Opo, magdadalawang taon na po.
Ah, 2 taon na. So, sa isang araw na magkano kayo dito eh?
Ano po, depende po kung ilan po yung gagawin namin. Pero pag ito natural na araw po, ano lang po, 300 plus, gano'n.
So, mga 300 plus na ubos nyo. Oh.
Opo.
Ito Ma'am Abigail guys, yung nagtitinda dito ng tubig. Sa may kabahan sila nitong C6 oh. Ayan, oh, sa may katabi ng Shell Station. Pag makita niya dito guys, pwede sila ditong puntahan. 10 piso lang yung kanyang tubig oh. Yan, masarap na tubig na mayroong buko na ano, na flavor. Yan. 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 Tayo bibili tayo dito guys ng tubig. 5 tubig yung ating bibilin. Yan oh, napakarami. Yan. Anong oras kayo dito nagtitinda te?
Ano po, 7 hanggang 6.
Ah, umaga. Magmula alas 7 ng umaga.
Depende po, pag yung meron pa, naabot po kami dito, alas 7, gano'n.
Ah, yun. Guys, oh, sa mga dumadaan dito sa may ano, sa may C6. Puntahan niyo dito si Ate Abigail, ah. Napaka dami niyang tupig dito na tinitinda araw-araw. Araw-araw ito na available.
Opo, araw-araw po kami.
Yan. Yan. Ito yung tupig. Yan. Ito yung binili natin guys na tupig ni Ate Abigail, yan oh. Yan, 6 na piraso. Lapag natin muna dito.
Mainit po dun.
Mainit nga lang yan.
Dito na lang po.
Yan. Tikman natin tong tupig niya guys, oh. Yan. Yan oh. Ito yung mga kadalasan natin nakikita dito sa may C6. Ito ay may laman na
Buko na malagkit.
buko na malagkit guys. Tapos ito ay parang ano, yung bigas ba to? Gawa sa bigas?
Yung giniling po na bigas, na yung malagkit po siya, giniling.
Yun, giniling na bigas guys. Tapos mayroon na siyang buko. Ano, yan mo. Matamis ah. Grabe, matamis guys, ang sarap. Tapos yung buko, napakaraming buko na nilagay mo. Yan. Sulit yung buko dito. Talagang, ano, parang bibingka rin to eh, no? Ito yung tupig guys na talagang mabili dito sa may C6.
Okay. Ayan, corner na corner lang sa dito guys ang haba ng C6 Road. Napakasarap yung tubig na ating nabili dito. Napakadaming ano, buko. 10 piso lang yung buko nila guys. At marami ka na dito mabibili. Sulit naman guys, ano, dahil matamis saka ano, yung mismong buko napakadami.